Humayo na si Don Juan sa dampang kanyang natanaw. Pagtao po ay dinungaw ng ermitanyong may bahay. Inanyayahang pumanhik, maya-maya pa'y nagniig. Ermitanyo ay kay bait, kay Don Juan may pag-ibig.
Lahat na po ay binata ng dahilan sa Adarna. Ibong matamis kakanta na lunas sa aking ama.
Don Juan, iyong hanap mo'y paghihirapan mong totoo. Ang Adarna'y may engkanto na wala pang tumatalo. Pitong awit na maganda, pito rin at iba't iba, sa balahibong itsurang ilalabas ng Adarna. Upang iyong matagalan, pitong kantang may inam, kita ngayon ay bibigyan ng sa antok ay panlaban. Naririto ang labahat, pitong dayap na hinog na, iyong dalhit ng huwag kang talunin ng engkantada. Bawat kantang pakikinggan, ang palad mo ay sugatan, saka agad mong pigaan ng dayap ang hiwan laman. Matapos ang pitong kanta, magbabawas ang Adarna. Ilagang mapatakan ka nang walang isa'y magdusa. Dalhin mo rin itong sintas, pagkaginto ay matingkad. Itali mo pagkahawak sa Adarnang mag-aalpas.
Yumao na si Don Juan sa tabor na kabundukan. Nang maagang maabangan yaong ibong kanyang pakay. Ngunit hindi natagalan sa ganitong paghihintay, at kanya nang natanawan ang Adarna'y dumaratal. Pagkalapag ay naghusay ng kanyang buong katawan. Ang pagkantay sinimulan, tinig ay pinag-inam. Natukso ng matulog si Don Juang nanunubok. Ang labaha ay dinukot at ang palad ay binuspos. Lamang ngumiti sa balat, pinigaan na ng dayap. Sa hapdi halos maiyak, dugo'y bumukal sa sugat. Pitong kantay pinagwakas nitong ibong sakdal dilag. Pito rin ang naging sugat ni Don Juang nagpupuyat. Ang ibon ay nagbawas na, ugali pagtulog niya. Ang prinsipeng nakakita ay umilag kapag daka. Agad niyang sinunggaban, sa paay biglang tinangnan, at kinapos ng matibay ng sintas na gintong lantay.
Nagsilakad na ang tatlo, katuwa ay nag-ibayo. Ngunit itong si Don Pedro may masama palang tungo. Nagpahuli kay Don Juan, kay Don Diego'y umagapay. Ito'y kanyang binulungan ng balak na kataksilan.
Kaya ngayon ang magaling, si Don Juan ay patayin. Kung patay na'y iwan natin ang Adarna na may dalhin.
Inumog na si Don Juan na di naman lumalaban. Suntok, tadyak sa katawan, kung dumapoy walang patlang. Sa palasyo nang dumating ang magkapatid na taksil, sa amay agad na nagturing.
Ang Adarna'y dala namin.
Ang Adarna ay dala namin.
Ito baga ang Adarna?
Naitanong sa dalawa.
Kung ito nga'y ano baga't pagkapangit pala niya.
Ibo'y ayaw ring kumanta, pagkat dinaramdam niyang yaong may-ari sa kanya sa palasyo ay wala pa. Samantalang sa palasyo, pangyayari ay ganito. Si Don Juan lugong-lugo, gagapang-gapang sa damo.
O Birheng Inang Marilag, magulang ng nasa hirap, kahabagan di man dapat ang aliping kapuspalad. Di ko maubos isipin, kapatid ko ay nagtaksil. Kung sa ibon po ang dahil, kanila na't di na akin.
Sa libis ng isang bundok, may matandang sa susulpot, mahina't uugod-ugod, sa prinsipe ay dumulog. Ang salanta at nalamog, na katawan ay hinagod, sugat at lamang nalasog, pinaglalagyan ng gamot.
Utang ko sa inyong habag, ang buhay kong dinautas. Ano kaya ang marapat iganti ng abang palad?
Ang matanda ay tumugon.
Kawang gawa'y hindi gayon, kundi ay isang layon, ang damay ay walang gugol.
Ang dalawa ay nagkamay bago sila naghiwalay. Matanday sa kabundukan, sa Berbanya si Don Juan. Sa palasyo ng sumapit, tuwa ng inay tigib. Sindak namang di malirip ang sa dalawang kapatid. Magkagayoy ang Adarna na mayagpag na sa hawla. Balahibong pangit niya'y hinalinhan ng maganda. Umawit na ng matamis, kawili-wili ang tinig, mga matang may pag-ibig, sa monarka nakatitig.
Ang iyo pong bunsong anak, nagtiis ng madlang hirap, kamatayan ay hinamak, sa utos mo ay tumupad. Yaong anak mong dalawa, inutusan ng una, kabiguan ang nakuha, kapwa naging bato sila. Sila nga'y binuhusan lamang ng tubig na merong lalang, nang mabasay ng abuhay at sa bato'y nagsilitaw. Ang nagturo nitong tubig ay ermitanyong mabait, nahabag sa kahihibig ng bunso mong iniibig. Hari o kong alamin, si Don Juan nagtiis din, palad niya ay hiwain ng gabing ako'y hulihin.
Dusang ito'y tinis nang dahil sa kaniyang nais, nang taglay mo pong sakit ay huwag pang pakalawin. Nang pauwi silang tatlo, dito po sa iyong reyno, nagbilin ng ermitanyo, huwag nawang may maglilo. Sa apoy ng kainggitan nitong anak mong panganay, nagbuko ng kataksilan na patayin si Don Juan. Nasansalang pagpatay, ngunit sila'y nagpulungan nang malayo'y may kindatang babala ng kasawian. O kay lupit haring mahal, nang nayari sa kindatan, pagtakay pinagtulungan, umugin po si Don Juan. Kaya lamang tinigilay nang malugmok na't walang malay, iniwan sa kaparangan, at ako nga ang tinaglay. Sa habag ng Poong Diyos, sa prinsipe ay tumulo ang isang ugot-ugot na matandang manggagamot. Sa himala po ng langit, matapos ang ilang saglit, si Don Juan nakatindi, malakas na't walang sakit. Ang sinapit ni Don Juan, tinamdam ko haring mahal, kaya nga po gayon na lang, yaring dusa't kalumbayan.
Yaman ngayon'y natalos mo ang matapat at ang lilo. Kay Don Juan, o hari ko, ipamana itong reyno.
Nang matapos na ang awit, hari tila na naginip. Nagbalikwas na sa banig, parang hindi nagkasakit. Pinulong karakaraka lahat ng kagawad niya, inilagda ang parusang ipatapon ang dalawa.
Hindi ko po mababatang sa aking malayo sila. Kaya po ibigay mo na ang patawad sa kanila.